Ayan, so update lang, naikabit na natin ulit ang ating motorcycle dashcam. Ito nga yun, yung isang monitor na nandito sa harap. Nung nakaraang linggo kasi, pinagtripan niya ng batang hamog. Tinanggal yung plastic na takip, tapos binitinan. So nabali yung kanyang bracket. Hindi naman natin pwedeng habulin yung batang hamog na yon kasi unang-una bata. Tapos pagagalitan tayo ni Kiko Pangilinan, siya yung may kagagawan ng batas na yan. So, wala rin naman tayo mapapala pag pinatulan pa natin yon. So ayan, yun lang, medyo ingatan lang natin yung mga mahalagang gamit natin, lalong-lalo na sa mga ganyang wala tayong kalaban-laban. Okay? So ride safe, magandang araw.